Sabi. <laughs>
Sabi mo kay nanay, nag-iwan ako.
Basta. Sa gilid. Ayan. Yo, good morning. Magandang araw sa lahat. Ayan. Kumusta yung ating pagsalubong ng ating bagong taon? Siguro naparami yung kain naman natin ng mga masasarap na pagkain. Kaya okay lang yon dahil isang beses lang naman sa isang taon yun ang pagkakain ng ganyang karami. Hindi naman araw-araw. So, yan, maraming maraming salamat. Una-una, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na binigyan tayo ng ganitong strong body. O yung walang kondisyon na kondisyon tayo ngayon. So, pangalawa, sa aking solid supporter, yon, at hindi bumibitaw, maraming maraming salamat sa OFW, sa mga silent viewers ko dyan, pasensya na po at hindi ko na sa shout out lahat kayo. So, babawi na lang ako. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Yan, sa ating channel at pakipindot na lang ng notification bell para updated kayo sa next vlog ko. So, for today's vlog, pupunta tayo sa palengke, mag-update lang tayo kung ano ba yung pinagbago na ng price o wala ba o steady pa rin. So, yan, maraming maraming salamat at samahan nyo ako. So, tara na. Intro muna tayo.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, yan, papasok na tayo. At ating alamin kung tumaas na ba yung presyo o ganun pa rin. Lahat na to, karne at saka isda. Oh, linggo. Maraming tao ngayon.
Dol! Yun, bangus 160. Magkano dito? Yung bangus, 160 din.
160, 170.
Ah, 160, 170. Yung maliliit na medyo malaki-malaki. 19. Hindi ka kasali dyan. Kinakalabit mo ko. Magkano kayang kilo ng patatas? Magkano kilo ng patatas, bay? Bay.
Kita-kita ulit. 120 na lahat.
Bay, magkano kilo ng patatas?
120.
120.
Karot, upo, karot,
Sunod lang tayo sa ano, pinagbabawal. Kulang pa ng Bagyo Pitsay para sa linagang baka. Magkano?
Kaya tinawag na Bagyo Pichay.
Magkano? Ha?
Bakit na tinawag na Bagyo Pichay?
Ewan ko bakit yun.
Tanungin mo nga.
Kaya nga, bakit nga tinawag na Bagyong Pitsay? Kano kilo ba ng baboy ngayon?
90.
290 na? Ay, nagbaba na, no? Nagbaba na pala yung karne ng ano, yung presyo ng karne ng baboy. 290 na lang. Di ba 3, magkano yun?
320, 350.
350. Tapos 310 nung nakaraan. May bakit di ba may 310 pa? Ngayon 290 na lang. Ah, balik na sa ano? Balik na sa dati yan. Pero hindi na yan bababa dyan eh.
Pante na lang bumababa.
Ano?
Pante na lang bumababa.
<laughs> Oh. Sa wala.
<laughs> More babae to come.
Ah. <laughs> Yun. Bakit sa tilapiyang malaki 120? Ah, oo. 150 noon. Sa asa, bilong-bilong. 380, pampano, 400. Lapo-lapo, 600. 420 sa pampano. So yun, walang pinagbago sa presyo natin. Daniel Linyo. Morning. Off. Yan. Sarap po. Sariwa-sariwa yung tulingan natin, oh. Ay, ang laki ng mga tangigi. Ang laki ng tangigi. Panga. Pangatlong init. Panga. Joke lang. Salay-salay. Salay-salay.
Six tirada ka talaga. Shout out sa Malimasag. Oo. Yung pitik yan, oh. Alimango, maliliit lang. Kaso, lapu-lapu. Kitang, kitang ito yung kitang. Seaweeds, guso. Shout out sa California. So, pusit. Sariwa, sariwa pusit. Yun, alimasag. Uy, yellow pin. Uy, nahulog. Bunga ng malunggay. Tato. Pampano. 300. 300 sa aloy. 300 sa aloy. Sa bangus, 170. 160 medyo sa maliit, maliit.
Isang handaan na lang. Kasi sa bagong taon, maghahanda ka, baboy.
Oo.
Pagkarating ng Three Kings, maghahanda ka, baboy pa rin.
Baboy.
O, di isang handaan na lang.
Oh, wala na. Isang daan na lang.
O, di ba?
Imaginein mo na lang na gano'n yung sa Three Kings, may handa pa rin.
Oo. May handa pa rin. Pero kung ikaw, magsi-celebrate ka ng Three Kings, ano naman ihahanda mo?
Isda, inihaw.
Isda, mapaiwa pang ulam na lang.
Oo, pangulam na lang. Ano bang New Year resolution mo?
Yung New Year resolution, basta
Kilala kong kaliskis mo, oy.
gayo na yun, nabubulol ako doon eh.
Oo. New Year resolution, ano ba?
New Year resolution ko ay
Oo, anong ano mo?
wala eh, sana iba naman syempre magkakaanak na ako eh.
Ganun pa rin o hindi? Ay, ganon, yun lang.
Oo, palabasin na ngayon itong buwan na to.
Oo, pero wala nang ibang ano, yung o iwas ka sa ganito, ayaw ko nang magganito, wala na.
Ay, meron naman. Ayoko naman babae. Ayoko naman babae. Ayoko naman babae.
Ayun oh, sariwa oh. Dumaan lang. Ah, ganun pa rin yung ano natin dito. Ang presyo.
Ayun, lettuce, oh. 200 ang kilo ng lettuce.
Ng pera.
Ha? Ano?
Magpaparami ako ng pera.
Ayun ba yung New Year resolution mo? Magpaparami ka ng pera? Uy, yung mas maganda yun eh. Tama yun eh. Magkano kayang kilo ng patatas? Magkano kilo ng patatas, bay? Bay.
Kita kita ulit. Tugin kita lahat.
Bay, magkano kilo ng patatas?
120.
120.
Karot, upo, karot,
Sunod lang tayo sa ano, pinagbabawal. Kulang pa ng Bagyo Pitsay para sa linagang baka. Magkano?
Kaya tinawag na Bagyo Pechay.
Magkano? Ha?
Bakit na tinawag na Bagyo Pechay?
Ewan ko bakit yun.
Tanungin mo nga.
Kaya nga, bakit nga tinawag na Bagyong Pitsay? Kano kilo ba ng baboy ngayon?
190.
290 na? Ay, nagbaba na, no? Nagbaba na pala yung karne ng ano, yung presyo ng karne ng baboy. 290 na lang. Di ba 3, magkano yun?
320, 350.
350. Tapos 310 nung nakaraan. May bakit di ba may 310 pa? Ngayon 290 na lang. Ah, balik na sa ano? Balik na sa dati yan. Pero hindi na yan bababa dyan.
Pante na lang bumababa.
Ano?
Pante na lang bumababa.
<laughs> Oh. Sa wala.
<laughs> More babae to come.
Ah.
<laughs>
<laughs> Yun. Sa tilapiyang malaki, 120. Ah, oo. 150 noon. Ayun, oh. Yung tuyo natin. Dami, oh. Oh. Fresh na fresh. Ganda, oh. Ito yung maliliit, oh. Sarap nito prituhin. Ito, oh. Tintin. Ayan, oh. Galing ano yan? Galing ano?
Cavite.
Cavite. Ayun, oh. Sarap, oh. Oh. Nakita mo na? So, yun. Ay. Meron tayong followers, subscribe. Ayan, sa FB ko. Meron din. Parang native to siya, no? Kung tawagin tayo. Oh, may mga itlog, oh. Sarap nito, eh. No? Puro naman. Oh, nakabili na tayo. At, to. Lilinaga tayo. Update na tayo ng ano. Update na tayo ng ating, ano, presyo. Pre.
Pag sinabing warts, dinadampot na lang.
Pag sinabing watch, dinadampot na lang.
Gamit po ito ha.
Ba, babalik ka rin.
Luluto muna tayo. Pabili na tayo. Saan punta? Ah.
Bibili ng battery.
Aray, naipit ako. Aray, mainit.
Eh, ayun.
Morning. Yan, ah. Ano na naman tayo dito? Baka na naman ulit. So yun, tuloy-tuloy tayo. Mainit na. At yeah. Sarap yung init sa katawan pag maaga pa. La, la, la. So yun, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Sana nag-enjoy kayo sa aking update ng ating Murphy Market. So maraming maraming salamat ulit. And God bless. Mag-ingat tayong lahat. Bye-bye!
Let's rock.
The human has been neutralized.